What's up mga kadyat? Ito pala yung first day namin po pumunta sa B G C sa Taguig, Manila City. Medyo matagal ang biyahe nito mga kadyat, kaya nag-isipan namin muna matulog dahil mahaba po ang traffic. Gawa po sa traffic at matinding traffic po papuntang S L E X hanggang Skyway mga kadyat. At ito na pala po yung Skyway Connector, pero nilagpasan natin yan mga kadyat. Pupunta po tayo sa S L E X sa Skyway talaga na mas traffic at hindi na mga kadyat. Yung yung biyahe mga kadyat, medyo mabilis lang ito mga kadyat. Nakaabot na kami sa road ng Manila. Sa wakas, nandito na po kami sa Venice Grand Canal sa may B G C, Taguig, Manila. At kung saan magagala-gala kami kasama mga pinsan ko. Medyo konti lang biyahe kasi wala po kami may ipapark at kung saan po kami bababa ni Ninong Weng. At ito nga po pala mga kadyat, dito po kami binaba ni Ninong Weng sa entrance ng Venice Grand Canal. Ayan, kasama sila Kate, Ate Joy, si Ninong Pao at marami pang iba. At ito, naghanap kami sila ng panonorin ng film. Kaya naisipan muna mag-video at ang ganda nito mga kadyat. Para tayo nasa Italy nito at marami mga bangka nito at solid na solid ito mga kadyat. Kaya naisipan namin muna maglakad bago kami pumunta dyan, sumakay dyan sa bangka. At naghanap po muna kami ng mga kakainan namin mga kadyat. Wala nang iba kundi sa food hall. Medyo mapalapit na din kami dito mga kadyat. At nabutan namin si Marvin Agustin dito, yung Secret Kitchen yan. Char! At dito naman po kami naghanap ng maupuan. At naghanap na rin kami ng mga order ng pagkain katulad ng Sbarro, Pepper Lunch, Little Manila, Kimbap, Takoyado, at marami pang iba mga kadyat. Sa Takoyaki, di ko lang kung ano yun, di ko na na-video ng maayos. Ito na pala yung marketplace. Solid din yung mga kadyat, kaya naisipan namin umorder na kakainin po namin. Beef pepper steak with corn yung akin mga kadyat, kaya nasa BreadTalk kami kung ano yung order namin tinapay. Ito pala yung kina Lolo at Lolo, yung Secret Kitchen ni Marvin Agustin. Hmm, lechon baka naman. Spaghetti naman from Sbarro with bread baka naman. Pizza naman with New York style from Sbarro baka naman. At marami pang iba. At solid na solid tong pagkain nila dito. At sulit na sulit dito mga kadyat. Kaya mga pamilya ko at mga pinsan ko ay food trip na naman ng buong pamilya. Nasarapan dito sila sa pagkain na ito mga kadyat. Kaya food trip na naman si Kuya Jad. Mm, pepper lunch. Mm, sarap. Beef pepper lunch mga kadyat ko. Napakasolid din ng mga kadyat. Kaya inubos ko na ang pagkain na ito. Ang ganda-ganda pa. Ay, tinikman ko na yung bread ko. Mm, sarap from BreadTalk. Baka naman. Eh, busog na naman si Kuya Jad. Pagkatapos namin kumain, agad kami naggala-gala at pupunta po kami sa sakayan ng mga bangka para nasa Italy po kami mga kadyat. Ito pala yung free boat ride dito na kung saan pwede tayo sumakay dyan mga kadyat. Oh.
Napakaganda ng view nito at ambience nito. Parang tayo nasa Italy yan mga kadyat. Ayan, shoutout sa mga clowns, sa mga mascot dito mga kadyat. Ang ganda-ganda ng mga suit nila at solid na solid. Ayun, Avengers yan mga kadyat. Hmm, pati na rin din yan mga kadyat, napaka-solid din yan. Kaya naisipan namin kumuha ng ticket dito sa free boat ride. Medyo mahal ang ticket pero naghintay muna po kami. Kaya naisipan namin ni Ninong Pao at ganda-ganda pa, hindi ko mapigilan. Kaya naglakad muna po kami ni Ninong Pao kasama yung mga pinsan ko para bumili ng inumin namin mga kadyat. At sa wakas, sasakay na rin tayo sa boat na para Italy tayo mga kadyat. Siyempre si Kuya ang alalay natin dito mga kadyat. Ang ganda-ganda at nabuot na ko pa sila Ninong Pao, Tita Doktora dito mga kadyat. At ayun, shoutout kay Kuya at nandito na tayo sa boat ride. Napaka-solid nito, parang tayo nasa Italy. Pagkapunta ko dito sa Italy next time, ma-video ko na ito na mas maganda sa personal. Ayan sila Ate Joy, toto picture video sila dito mga kadyat. At napakaganda rito mga kadyat, kahit sakay mo yung buong pamilya mo, three to five seaters yan mga kadyat. Ikot-ikot lang po yung mga kadyat at natapos na kami at kami umalis. Ayun, shoutout kay Kuya, nilalay pa kami. Ito pala yung mga picture namin mga kadyat. At pagkatapos namin mag-boat ride, na isipan namin bumili sa Auntie Anne's para sa merienda mga kadyat. At ayun, full tip na naman sila mga kadyat. Naisipan namin ikutin itong B G C mga kadyat kasi gabi na pala ito mga kadyat. Kaya naisipan namin kumain dito sa McDo pero di ko na na-videoan niya kasi sobrang gutom ko na po at galing biyahe pa po kami mga kadyat. So ako na lang dito matatapos ng video na ito. Medyo mahaba itong biyahe namin. Kaya naisipan ko muna mag magpahinga muna. Hanggang dito na lang mga kadyat. Paalam muna. Bye bye. See you next time.